Ah, meron ng kalsada ginawa doon. Uh, yun na pala oh, meron na palang ano doon, yung mga poste na. Hmm. Puro ano lang dati to, mga rebars. Yan, mga cage bars. Meron ng ano ngayon is semento na. Hindi pa nga natatanggal yung ano, yung steel casing. Ayun, yung dudugtong. Hmm. Oh, dahil pang mga gigibay mga bahay dyan. Meron na. Poste na. Diyan dudugtong. Yan. Dito na tayo lumusot sa may Tomas Claudio. Papuntang Paco Santa Mesa Road. Update tayo dito. Oh, ayan eh. May mga barong-barong dito. Sa kanan. Ayan. Puro ano, mga bahay. Ayan, may mga kasampay. Yung mga ano natin, yung mga gilid ng mga tulay. Yung mga bahay. Ayan. Nagtahan Link Bridge. Ayan, oh, mga bahay pa oh. Tingnan natin tong gilid. P N R N S C R right of way. Ayan, may mga bakod na. Ang dami pang mga bahay sa gilid. Ang dami na mga basura. Ito rin, tagal-tagal na rin wasak-wasak. Ayun, tanggal na yung mga handrails. Lalong nauubos. Wala na yung mga handrails. Meron pa palang ano doon, oh, creek. Uh, Ito, no? Ang lapad pala dun, no, mga kabayan, no? Dito yung parte na double decker ng Skyway. Property na to ng San Miguel. Ito lalo. Yan. Nabenta na to. Ang dami na ng ano dito, oh, nawala. Ah, mga bakal. Ito sa kabila pa. Ay, kaya kalaki eh. Laki na sakop ng ano, no, ng San Miguel. Sa ilalim nito yung isang railroad crossing. Pangalan, Kim Viernes. Ayan. Doon din. Paubos na rin doon. Konting-konti na lang doon, ha. Nagtahan Lake Bridge one. Ayan, may mga bahay pa dyan, no, sa Gedli. Nakakatakot dumaan dito sa gabi. Ah, ano to? Parang nakatago. Nakatagong lugar. Ayun. Lalagay ng mga ano dito. Poste ng kuryente. Ayan. Ang laking lugar pa nito. Hmm. Hindi pa maayos. Hmm. Hindi na maraming mga homeless dati. Mga barong-barong. Pero naging ano na siya, oh, naging parkingan na. Hmm. Daming mga sasakyan. Yun, meron pa rin konti, mga barong-barong.
Ito property pa rin ng San Miguel. May nakalagay na Yamamura Packaging Corporation. Uh, planta ng plastic. Ano? Ano na, meron ng signage ng South Commuter Railway Project. Nakalagay twenty-eight billion pesos. At A D B loan ang nakalagay. Pinondohan ng ano, no? A D B. Eh. Ito yung parte ng Skyway na lumiko papuntang San Juan River. Yan. Ayun, nagkaroon ng ano, ng kalsada. Ayun, meron na oh. Mga poste. Ayun na. Kabayan, oh. Meron na. Poste na. Ayan, dudugtong. Ayan. Double decker yan. Dami ng mga poste. Ayan. Ito. Hanggang dun. Ayan, nakarating na tayo ng Padre Jacinto Zamora Bridge. O, Zamora Bridge. Ayan. Meron na palang ano dito. Nilagay na mga concrete barriers. Ayan. Tingnan natin doon. Ayan. Yung pagdudugtungan. Hmm. Nagagamit na rin pala tong kabilang side. Tingnan natin dito. Puro ano lang dati to, mga rebars. Yan, mga cage bars. Meron ng ano ngayon is semento na. Hindi pa nga natatanggal yung ano, yung steel casing. Ayun, yung dudugtong. Hmm. Oh, dahil pang mga gigibay mga bahay dyan.
May Skyway papuntang Quirino Avenue at South Super Highway. Ayan. Ayan, idudugtong. Ayan. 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 Dudugtong. Okay. Mas kita dito. Yung poste. Maraming salamat po ulit sa panonood at pagsuporta sa aming channel. Ito yung dating Pandacan Station. Wala na yung mga riles. Ito, meron pang bubong na natira. Yan na yung bigyan na rin ng right of way ng P N R, N S C R. Wala na mga riles. Ayan. Mas marami nang nasementohan dito. Isang poste. Yung iba meron na rin. Ano pa lang, mga halos nasa kalahati pa lang ang nasesementohan. Yun din meron na rin. Pangatlong span. Parang ano lang to. One way lang. Puro papunta lang doon. Di ko pa napupuntahan ng dulo nito. Mga motor lang ang nakikita kong papunta dito. Walang mga four wheels. Ayan. Ang kalat dito. Ayan na. Skyway. Tingnan natin kung saan ang ano nito. Labas nito.
Ayan. Konti lang naman ang nabawas sa ano, na mga handrails. Yun, kita yung ano dito, oh. Yung Ilog Pasig. Kita dito ang ano, ang uh, Ilog Pasig. Ayun. Ayun. Ayun, papunta na pa ako sa Santa Mesa Road. Ayan na. Doon na matagal. Wala pa tong mga ano dito, mga span. Ayan. Right of way ng P N R, N S C R. Dito. Ayan. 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 Meron na. Ayan, mga wala pa. Mga span. Okay. Mas kita dito. Ayan, poste. Maraming salamat po ulit sa panonood at pagsuporta sa aming channel.